Tumatanggap din umano ng pera mula sa illegal gambling si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ito sinabi ni Vice President Sara Duterte at marami anyang ibang pinanggagalingan ng katiwalian para kay Romualdez. Pero ang nanggaling lang sa maanomalyang flood control projects ang lumalabas dahil may nagsalita na siya mismo ang naghatid ng pera sa kongresista.
Hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa illegal gambling. Tumatanggap sila. Si Martin Romualdez. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila. Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Anya, hindi na anya ito ikinagulat dahil nasangkot si Romualdez sa Okada case sa State of Delaware sa Amerika at nabanggit umano ang pangalan ng kongresista na tumanggap ng pera na nasa maleta.
Matagal naman namin na alam yan dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Simula pa lang noong pagpasok namin as President and Vice President, naririnig na namin yung delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala.
Tinig pa ni Vice President Sara Duterte, pinabulaanan naman ito ni Romualdez at guni-guni lang din anya ang sinasabing mga maleta ng pera na inihatid sa kanya, lalo't wala pa rin naipapakitang ebidensya hanggang ngayon. Sa isyu naman ng Okada case, nilinaw ni Romualdez na hindi siya kasali dito, hindi siya ang inimbestigahan at hindi rin siya ang akusado. Anya, wala siyang kinalaman sa kaso ng away ng dalawang negosyo at ibinabalik lamang ang issue para siya ay siraan.